Maraming salamat unang-una kay Jovan David Official, sa siyempre kay Sherwina Official. Sa binigay niyang cellphone na kumpleto na, meron pang pera. Malaking bagay na po at malaking tulong para sa akin. Maraming maraming salamat sa inyo.
Ah, ilang minutes na?
Two minutes.
Two minutes na? Oh, may violation na kami dyan. Kunin mo na yung cellphone.
Ha?
<laughs> Wala yun. Hechos lang yun, gago.
Ano binigay niyo sa akin?
Hello, what's up guys? No, it's me, Sherwina Official. Ayan, for today's video, may kasama, ka, may kasama kasi kami dito sa bahay at actually, pamilya na namin to at nako-content din, nakakapag-content din kami. Then, naka, nakakatulong siya sa shop, nag, nagbabantay siya. Then, isusurprise ko siya ng X R. Actually guys, to binili sa akin to ni Jovan at hindi ko nagagamit, nai-stock lang sa bahay. Then, binili niya na ako ng iPhone fourteen Pro Max one terabyte. So, ibibigay ko na po sa kanya para maging bago po yung cellphone niya kasi naawa po ako sa kanya. Then, Ban, videoan mo ako, Ban.
Hmm?
Ibigay ko to kay, ano, kay Booster.
Ah, bibigay mo na yan.
Oh, kasi, di ba yung cellphone niya is sira-sira na.
Hmm. Ayan ba yung ano, binigay ko sa'yo?
Bibigay ko sa ito yung binili mo sa akin. Di ba binili mo, binilan mo na ako?
Hmm. Hmm.
Nakita na yun sa video, di ba?
Hmm.
Then, ibibigay ko sa kanya. May kasama pa kang gift box.
Hmm. Sige, para ano, oh, wala palang cellphone yung tao na sige, bigay mo na lang.
Hindi ko pa nagagamit. Oo, kawawa naman. At nakakatulong naman dito, nakapag-vlog tayo.
Hmm.
So, punta natin sa shop, nandun siya.
Nandun ba siya? Sige, tara.
Oo. So, so ano pang hinihintay nyo guys, no?
Tara.
Let's go. Isusurprise na natin siya.
Tara, tara.
So, yun guys, no? Papunta na kami sa shop at kasama ko si Jovan at magmamaneo. Ayan, papunta na kami sa shop guys, no? Punta na namin si Booster T V. Ayan, iso-surprise namin siya at hindi niya alam. Ayan. Lagi niya binabantayan yung shop namin, guys, no? So, tingin ka naman dito, Jovan.
Ha? Ay, ako makatingin dyan eh.
Ah, ano, nagda-drive kasi siya, guys, kaya hindi siya makatingin medyo baka mabangga kami.
Eh, hindi kami mga, mga bata eh, naglarambulan na.
Ayan, ang daming mga bata, oh.
Eh, rambulan, oh. Tapos ito, iba. Eh, tapos lang.
Ayan, papunta na kami, guys. Ayan na, malapit na. Malapit na kami. Na kami, guys. So, ayan na. Ayan yung shop namin, guys. So, so, so yun, guys, no, andyan na kami sa shop. Ayan, nakita nyo naman yan. Bungad na bungad at kitang-kita na agad yung mga paninda namin. Ayan, kita nyo yan, guys, no.
Tara.
So, let's go, guys, no. Surprise na natin siya. So, kamerahan mo ko.
Tara, let's go. Ay, magbibideo ba kita? Ako magbibideo sa'yo.
Ay, hindi.
Sige, tara.
Dami kong bitbit. Okay mo naman.
<laughs> Ayan. Guys, ito yung shop namin. Di pa naka-renovate yan kasi nga, ayan, kita nyo naman, Woos Apparel. Ayan. Hoy! Ayan si Buster!
Sir!
Ano?
Kumusta ka dyan?
Okay lang, bakit?
<laughs> Ah, uh, halika rito, tayo ka rito.
Tayo ka.
Balita ko daw, natutulog ka lang daw dyan ah.
Tulog.
Ah, sabi ni Sherwin,
Natutulog, babantay ako rito.
Oo, natutulog ka lang dyan.
natutulog ka lang daw dyan. Oh.
Tulog, kanina pa ako rito gising.
Kanina ka pa?
May benta na ba?
Ah, eh, magkano?
Meron na eh.
So yun guys, no, andito yung mga t-shirt namin. Ito, mga clothing. Actually guys, no, wala pang mga stock. Parating pa lang yung mga stock ni Jovan na short na mess at cup. At may mga crop top din dyan guys, no. Kita nyo naman, no. Bakla rail po yan, no. Then, whole sleeve tint. Ayan, halagang forty pesos lang yan guys, no. Paparenovate pa to ni Jovan. Hindi lang po ganito yan guys, no. Papagandahin pa namin lalo.
Halika nga rito, Ter. Dito ka, Ter.
Balita ko, natutulog ka lang dito eh.
<laughs> Oh, balita nga daw, natutulog ka lang daw.
Tulog.
Oo.
Mulat na mulat yung mata ko eh, para matutulog.
<laughs> So, asan yung ano mo, yung phone mo na ginagamit daw?
Oo.
Wala na, sira na oh.
Tingnan ko nga, patingin nga ako.
Sira na yan.
Ay.
Lang yan. Eh, buti, buti nakikita mo pa yung mga kachat mo rito?
Oo nga.
<laughs> Nakikita mo pa?
Wala na, tawag na lang.
Ha? Tawag na lang to?
Hindi na matouch ah. Buti nakatouch mo pa yan.
Oo. Oh, ngayon, tawag dito. Ikaw na, bahala ka na magsabi na.
So, nagbabantay ka naman ng shop.
Oh, ay, taray.
Siyempre.
Siyempre,
Taray! Tangina.
Ano ba yun?
susuklian ko yun.
Ay, ang taray.
Nang,
Susuklian, wala pa akong binabayad, susuklian mo na?
yun na naman ito.
<laughs> Oh, ayan nga daw eh.
Ano ba yun?
Susuklian ko ng,
Suso, ano ba kasi suso?
suklian!
Ah, susuklian.
Ah, susuklian.
Eh, mahilig sa suso.
Wala naman ako binabayad, kala ko susuklian mo ako eh.
Oh, susuklian ka daw pala.
Susuklian kita ng instant iPhone.
Uy!
Talaga?
Oh, ayaw mo?
Ay, hindi, siyempre gusto ko.
Taray! Oh, tingnan mo, baka ulam yung laman, ter.
So, tignan mo yan.
<laughs> Baka,
Hindi nga, akin na to.
Para sa'yo yan.
baka ulam yung laman, ter. Tingnan mo.
Ito baka ulam to ha, hindi ba ulam to?
Ulam ka dyan.
Ayan na, oh.
Sa akin talaga to.
Oo nga!
Oo nga daw. Tingnan mo
Buksan ko na ha.
Buksan mo.
maigi, ha.
Dahan-dahan lang. Oh.
Oh!
Ito, iPhone niya. Ay, salamat.
Tangina yan!
Maraming salamat.
iPhone niya. Gagawin, buksan mo, pakita mo, buksan mo.
So, hindi lang yan.
Teka lang, buksan mo muna. Ito, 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 buksan mo. Papakita mo. Sa kanila.
Oh, ito ang open. Ito open.
Oh, ayan.
Ano ba to?
Ayan.
Hindi ka marunong sa iPhone.
Oh, buksan mo, buksan mo, buksan mo.
Hindi ko alam yan, hindi ako marunong dyan eh.
Nice! Pakita mo, sa camera. Ay, ay. Oh.
Oh.
Ay, taray! Instant!
Instant iPhone yan.
Tangina!
Akin na talaga to.
Then, hindi lang yun.
Ay, taray.
Hindi lang. Papasayin pa kita ng papasayin ng sobra.
Oh.
Siyempre, may gift box ka.
Oh!
Akin pa yan?
Siyempre!
Ay, maraming maraming salamat.
Oh, bigay mo, bigay mo, tingin mo, tingin mo, bibigay mo.
So, eto yan.
Taray.
Ayan, no.
Wow, putang ina, ter. May gift box.
Gift box yan.
Sa akin na rin to.
Siyempre!
Andyan, andyan lahat.
Saka to, parehas.
Meron mga charger, may mga earpods, lahat dyan.
Oo, oo.
Maraming maraming salamat.
So, yung cellphone mo, tapon na natin yan.
Ah, ah, taray.
Huwag sayang, pamigay mo na lang sa ano, kaya baka mayroon nangangailangan.
So, ayan na. Gift box yan. Ingatan mo yung bibig binigay ko sa'yo, ah.
Taray,
Ano talaga to, ha?
Oo nga!
tangina yan.
Uy, maraming maraming salamat.
Masaya ka dyan, Ter. Ah, ano masasabi mo, Ter?
Oo, masaya.
Siyempre, maraming maraming salamat. Unang-una kay Jovan David Official, sa, siyempre kay Sherwina Official. Sa binigay niyang cellphone, na kumpleto na, meron pang pera. Malaking bagay na po at malaking tulong para sa akin. Maraming maraming salamat sa inyo.
Ah, tsaka di mo nagagamitin tong cellphone na to, sira na. Masaya ka dyan, happy ka dyan.
Oo.
Siyempre naman.
Ah, ilang minutes na?
Two minutes.
Two minutes na? Ah, may violation na kami dyan. Kunin mo na yung cellphone.
Ha?
<laughs> Wala yun. Hechos lang yun, gago.
Ano binigay niyo sa akin?
<laughs> Wala kay. Siyempre, pakita tao tayo sa viewers.
Oo.
Hechos lang yan, gago. Content!
Nag-ayos lang yun.
Content!
Di ba ganyan yung mga content creator na pag
Oo.
Akala ko naman totoo na.
lumagpas na sa oras, o cut mo na yung video, cut mo na yan ha. Eh, lagpas na kami. O, two minutes na violation na. Pakitang tao lang yun.
Oo.
Ah, ganon?
Para kunwari, binigyan ka namin. O, tara na, cut na. Prank lang yun, gagi.
Ano naman, akala ko naman bigay niyo sa akin yun.
Content lang video.
Hindi naman pala.
Bakit? Wala na. Ikaw bibigyan ka namin ng limang libo. Kapal naman ang mukha mo. At saka yung cellphone mo, pagtyaga mo, sinira mo yan eh. Halika na, Peng.
Bye-bye.
Halika na. Tara, tara. Ano?
Ano ba yun?
Oh.
Akala ko naman bigay na sa akin.
Bigay nga sa'yo eh.
Hindi din pala ako sa sira.
Content nga lang eh.
Sige na, lumayas na kayo. Walang ayos-ayos na kayo.
<laughs> Bakit? De, joke lang. Biro lang. Tangina. Tumibiro ka lang. Halika rito, biniro ka lang, oh.
Binibiro ka lang.
Joke lang yun. Oh, happy ka dyan.
Joke lang yun.
Joke lang, biro lang yun. Ha? Oh, group hug, group hug, group hug.
Biro lang yan. Lupa!
Taray.
Taray.
Ligo ka na sa susunod. <laughs>
Ang gentot mo na eh.
Oh, Ter, thank you, Ter. Salamat, Ter.
Thank you.
Pag ano, sama ka sa pag-angat namin.
Thank you.
Ayan.
So, yun guys, no, dito na magtatapos ang aking vlog.
Let's go, guys.
Bye-bye!
Bye-bye. Cut.